Pero alam mo, nakakatuwa kasi magandang regalo to sa ating grupo ngayong Pasko na buo tayo. 'Di ba?
Ah.
Na nandito tayong lahat, na nasagip natin yung friendship na gusto nating sagipin. At maraming salamat kasi lahat tayo nag-adjust, nagkumbaba, nagpakumbaba, kumbaga, para mabuo ulit itong grupo na to. Kasi wala.
Kaya nga, kaya ba sabi mo noon, save the friendship?
Mm. Oo. Bakit may tang-ina mo, Kuya Bitoy?
Ah, ano? <laughs>
<laughs> Ay! Oh my God! So, ayun nga, pero masaya ako. Moving forward, ano, syempre mas alam na natin may mga napagdaanan na tayong ganito, mas tumitibay ang samahan, di ba?
Ano? Mm.
Kung anong desisyon natin sa buhay, nandito tayong lahat para sa ano, suportahan sa isa't isa. 'Di ba?
Mm.
Ang importante naman talaga dito is meron tayong communication sa bawat isa at komportable kasi tayo na ganito tayo eh.
Tama.
'Di ba? Na magkakausap tayo, magkakasama tayo. Oo, number one priority natin before is magkakota. Maging practical tayo. Kailangan natin magpakota dito. But then again, mas tinitreasure kasi natin yung friendship na meron tayo.
Tama. Yeah. Agree.
Kaya naman hindi na lang din ako magpapakota para sama-sama tayo.
Oo, sige, lahat na.
<laughs>
Tambay-tambay na lang tayo lahat.
Gagi! Wala akong source of income. Kayo may trabaho, ako nga nga. Hindi. Oo, body language talagang ano, lahat ng nutrients niya nandun kita guro. <laughs> Sa kabilang ulo.
<laughs>
Totoo. Body language ko sa ang dami ko nang na-eksena na otoko. Talagang yung mga pinagpala, yung mga payat na ganyan.
Ah, sorry, hindi ako mahilig sa malaki. Ah, sakto lang pala yung gusto ko.
Baliw kapag yan pinasok sa'yo, wasak pati kinabukasan mo. Talagang tusok pati kaluluwa mo dyan, Tijola. <laughs> Kada bayo, himatay ka. <laughs>
<laughs>
Charing.
Ano yung Mama Bex?
Ay, madam, pasensya na sa bunganga ko. Ganito talaga ako. Sorry na.
Uy, ano yan?
Eh di maganda, parang vibrator lang. <laughs>
<laughs>
Kiliti-kiliti lang. <laughs> Yung gaganon na lang, maririnig mo, gaganon siya.
<laughs>
Oh! Ay, okay na ba yon? <laughs> Gaganon ka. I-update mo siya. Ah, okay ka na? So, paano ako? Gaganon ka.
Hindi. Kapag hindi ganun kalaki, dapat magaling. Yan ang mga talagang magagaling.
Kuya.
Kasi, hi Pototoy! <clears throat> Kasi ano, yan yung magagaling rumomansa dahil hindi nga nila masyado masasatisfy yung babae sa pototoy nila. Sa romansahan magaling yan. Baka hindi pa hindi papasok te. Talagang magiging squirtle ka na.
Paano Mama Bex yung
<laughs> Ganon, oo. Ganito ah.
<laughs>
Ang sagwa na itsura ko.
Parang
Oy, Mama Bex, multitask ko.
Uy, Mama Bex, multitask to, sabi niya. Oh.
Wala naman ang kumakalaban sa'yo, Kuya Kelly. Oo, ikaw na pinagpala sa lalaking lahat. Kahit na magaling ka magromansa, ikaw na pinagpala, okay na, okay na. Pero ang importante dyan, Kuya Kelly, malayo ka, so hindi mo magagawa <laughs> yan. Bahala ka sa matitigang ka pa rin kahit na performer ka. Ganon, tigang ka talaga dong. Mauwi ka talaga sa kamay dong. Wala bang plane? Merong plane, may ticket ka ba? Ang tanong. <laughs>